La, dali lang. La. Lagot. La, la. Lagot. La, ha? Ha? Nasaan yung camera ko? La, la. Ay, pucha. Anong ginagawa mo dyan? Para ka na dyan, sis. Di. Eh? Dali lang. Ah! Ay, di lang. Paano ka pala sa akin nakahiwalay? Ha? Bakit ka sa akin nakahiwalay camera ko? Ha? Cameraman ka. Kaya dito ka lang sa akin. Nasaan? Dito ka lang pala. Nasa... Ah! Eh. Diyan ka lang. Ah, nasaan? Ah, andyan ka. Nice. Halika. Bumalik ka na ulit sa akin. Halika na. Tangis kang camera ka. Kanina pa kitang hinahanap. Ay, putik kang camera ka. Kanina pa kita hinahanap. Ay, tara. Lalagot, balik na tayo sa school. Buti na lang di ko na, ano, di ko nakalimutan. Bilisan na natin. Ay! Tara, tara, bilisan natin. Baka malate tayo, galitan tayo ng teacher. Ay, teacher, bilisan natin. Bilisan natin. Bilisan, bilis, bilis, bilisan. Bilisan natin, bilis. Yan. Andito na rin. Yan. Oops. Come and rest. What the? Ala. Dali lang. La. Dali lang. Ha? Eh, abawi. Alam ko na. Alam ko na. Impostor ka, no? Ah, baka salamin lang to. Baka salamin lang. Wa. Ah, di, di. Uy. Nya! Lagaw tayo. Iniengkanto na ako. Iniengkanto na ako. Ay, iniengkanto na ata ako. Ay, dali lang. Ay, Sabado nga pala. Ay, di, Domingo. Bukas pa pala ang school namin. Ay, naman yan, oh. Kumimalas ka nga naman. Ay.
Kala ko naman, late na ako sa bahay. Ano ba talaga? Ay, sama niya, no? Kala ko, late na tayo sa bahay, sa ano, sa school. Pero di pala. Ano to? Sobrang, sobra, sobra na to. Ay, mukha atang, saan muna nga kaya tayo pwedeng pumunta? Saan muna kaya? Saan kaya? May maganda, may paborito kasing punta eh. Kaso minsan na lang ko nakakarito. Kaya, wala na. Ay, oo. Doon pala sa may, doon sa ginawa kong underground house. Doon ba sa trono ko? <laughs> My boy. Doon tayo sa trono ko. <laughs> My boy. Doon tayo sa trono ko pupunta. Dahil wala naman nun nakakakita, kundi lang ako. Kaso yung engkanto doon na nakita ko nakamukha ko. Baka yun. Alam niya rin ang kaharian ko, ay ang trono ko. Lagot tayo. Ha? Ay, mukhang di naman ata, no? Mukhang di naman ata. Ano, tara. Punta na tayo dun sa trono natin. Ano, tara na mga boy. Kaso, eh, milk. Kailangan natin ng gatas ng kalabaw. May kalabaw ba dito ang tanong? Ay, wala. Ay, doon na lang. Dahil kailangan natin ng gatas ng kalabaw. Di ako mabuhay pag walang gatas ng kalabaw. Ayan. Punta na tayo. Sana di mahanap ng engkantong yung nakamukha ko ang ginawa ko. Sana. Sana lang. Sana lang. Joke. Tara. Saan kaya? Tara, doon na tayo sa trono ko. Sana huwag makita ng aking ano ba, ng aking ano. Wala, wala, wala. Sana di makita ng engkanto ko yun. Kung di, matitikman niya ang hinahanap niya para sa akin. Joke lang. Tara, dito na agad tayo sa trono ko para makaupo ulit, mga boy. Hehehe. Hehe. Ayan. Buksan na natin. No, wala pa rin pinagbago. Ha, tara. Maupo tayo sa ating trono. Guys. <coughs> Guys, umubo pa tayo. La, lagot. La, nasaan naman yung, what the? Bakit ba talaga lagi nawawala ang aking <laughs> camera? Di ko tuloy. Ay, ay, pucha. Ay, Ay, pucha. Ah, sige, diyan ka lang, camera. Titingnan mo ko kung paano ako gumiling. Adududu, adududu. Moonwalk, oh. Yeah, aha, my boy. My boy, my boy, my boy. Oh, eh, oh, eh. Tara, dito tayo. Dito pala sa kabila. Wee. <laughs> Ay, eh, di lang. What the? Bakit? May tumutulo. Anong? Ay. Mukha atang umuulan ah. Ay, oo nga pala. Paano naman pala dito ulan kung nandito tayo sa may ilalim ng tubig? Tutulo talaga to. Paano naman dito tumulo? Tingnan nyo naman. Yung camera ko andun. Kitang-kita pa rin ako kung nasaan ako. At gumalaw. Gumalaw ba? Ay, di, di. Di lang. Tara. Pero ang tanong nga talaga, eh, bakit nga pala eh, ang ano natin ay wala? Ay, ang camera, yung camera, yung camera, putang, ano? Gumagalaw ka ba? Kanino nandun ka? Ay, nandito ka? Abay, ang galing mong camera ka. Kahit saan-saan ka nakakapunta. Kung ako kaya maging camera, baka makadun pa ako sa Manila. Alam mo ba kung nasan tayo? Nasa may Taropa. Taropa. Ay, mali, mali. Nasa, ay, ay, pucha. Halika na nga muna. Hanip ko na to. Halika muna. Please lang. Di ko kayang mabuhay kung wala kang camera ka. Hanip ka. Camera ka? Nice. Nakuha ko na rin ang aking camera. Ayun eh, lalabas na tayo. Yan. Magpapadali lang muna tayong pag, ano ba? Ditong pag-re-record. Pagre-record natin. Dahil alam nyo naman, busy palagi. Kahit walang ginagawa. Nice. Yun, mga boy. <laughs> Hanggang yung ano pala, yung bang, so hanggang dito lang nga muna pala tayo. Dahil eh, alam mo naman, busy palagi. At pucha, nasa naman yung camera? Nasa naman yung camera? Nasaan? Na, ay, naman ano.
Ako, kanina pa ako sa'yo. Gusto mo na bang mawala, ha? Gusto mo na bang mawala, ha? Ano? Ay. Hanggang dito lang muna pala tayo. At yung di pa pala nakakapag-subscribe, mag-subscribe na at mag-comment. Yan. Goodbye.
One, two, three, and.